So, may in-order ako ulit guys na Lazada. This is also, I think, it's bag and mask and um, uh, what I call this one? Sa dami ko na pong ina-unboxing na Lazada, nakakalimutan ko na po yung mga kung ano po yung ino-order ko sa Lazada. Kasi po, mura lang siya. Talagang maiinganyo ka magbumili, magpindot-pindot sa cellphone. So sabi ko, kaysa naman kung saan-saan pa ako mamili, dito mura lang din naman. Ano siya, uh, worth it ang pera at um, i-deliver na sa bahay mo, door to door, di ba? So, ano pa bang inaantay natin, di ba? So guys, without further ado, let's begin. Iba-vlogs ko again sa inyo kung ano na naman ang aking na-shopping sa Lazada. Okay guys? This is not a sponsor guys. Walang sponsor dito guys. Natutuwa ako sa mga items sa Lazada kasi worth it ang pera ko. I-deliver pa sa bahay ko. Hindi na ako magbibitbit. At kung saan-saan pa ako mapunta mag-shopping. So dito na ako nag-shopping sa Lazada. So ayan na guys. I-unboxing ko sa inyo ulit.
Run.
So ito guys, sa kakapindot po na, kakamit ka, sa kakapindot ko po ng Lazada, napindot ko po ito sa aking GCash. Okay guys. So wala po siyang price dito. Hindi ko po alam kung mayroon ako dito na products na may free nito. So this is a mask guys. Mask. Mask siya. Ayan guys. Ito siya guys. Mask. Mask siya. Ayan. Dalawa po siya. Wala po siyang price dyan kasi napindot po yun sa GCash. Ayan, dalawa po siya. Ayan siya, pink and yellow. So guys, maraming maraming salamat sa inyong papanonood sa aking mga unboxing sa Lazada guys. So Lazada, baka naman. Okay, Lazada, pati mask, uh, mask yan ng Lazada. Okay guys, so kasi mostly, kailangan din natin ng ganito. Okay guys, so ayan. And then, uh, actually guys, sa iba, ito, uh, Lazada din siya. Charger naman siya. Ito guys is charger ng cellphone. Okay guys. Kasi, um, nakita ko sa iba guys is, um, ito ang bili, ang binebenta nila is one hundred eighty. Yes guys, ito po siya. Charger po yon. Ayan guys, para makita nyo po yung items. Sa ibang place po, natingnan ko po siya, is one hundred eighty pesos. Okay guys? Kasi bumili ako last two months, one hundred eighty pesos. Okay guys? Pero dito sa Lazada, The price is one hundred twenty-seven pesos. Ayan guys, ipapakita ko para clear. Ayan guys, so one hundred twenty-seven pesos. Okay guys, uh, itong charger na ito. Okay guys, so kaya ko siya na-select din kasi maganda naman ang charger ito. Okay, ayan guys, oh. Oh, Android din siya na charger. Okay guys, so kaya ko rin nabili dito. Okay guys, so thank, thank you so much dahil sa Lazada nakabili ako nito at saka mas mura po siya kaysa sa iba po. Promise po, mura na po siya. Kaya ko siya pinadeliver na rin sa Lazada. Ito po siya. O, lahat ng items guys, Lazada. Okay guys, wala nang, wala nang time mag-shopping. So sa Lazada na lang mag-shopping. Worth it naman ang pera dito. Mas, mas uh, hindi ka na mamasahe, hindi ka na mapagod, hindi ka na ma, uh, wasting ng time. Order ka na lang dito, door to door pa ang delivery mo. Worth magkano lang siya, one hundred twenty-seven. Pero sa iba is one hundred eighty. Yes guys, look, tingnan nyo to guys. Ayan siya guys, oh, one hundred eighty yan guys. Sa mga nag-ano, ayan, one hundred eighty yan guys. Dito is one hundred twenty-seven pesos. So, what are you waiting for? Right? Order na kayo sa Lazada. Guys, this is not a sponsor guys. Okay guys, walang sponsor dito. Nothing involved money dito guys, okay? So, soon, maybe Lazada, baka naman dyan. Ang dami ko nang na-order sa inyo. Okay guys, ayan siya guys. Ayan, one hundred twenty-seven only. Android charger din siya. Okay? Okay guys, so, ito, and another one is, I have also another one. I think, nakalimutan ko na kung ano ito. Because of a lot of order in, ano, in Lazada. Kasi mura lang siya guys. Oh, mura lang siya. Mm, tingnan mo. I think it's bag. Oh, bag. Yes. Also bags. Also, I forgot. I forget. Yan. Nakalimutan ko na siya guys kung anong mga kulay. Basta pinindot ko to is mura lang. Kaya ko siya binili. Okay guys, it's only one hundred twenty-two pesos. one hundred twenty-two pesos ito guys. Okay guys, color gray. Ang ganda ng kulay guys, di ba? Kasing ganda ng vlogger. It's jokes only. Joke lang yon. Patawa lang tayo, di ba? Kahit papano, para hindi tayo maboring. Ayan, ito siya guys, color gray. Wow, my favorites. Color is gray. Yes. Small siya guys. Maganda siya, oh. Yan, the same texture guys dito sa una kong green, sa light green, the same texture siya. Yes, the same, and uh, also the size is small.
Okay. Ayan. Ayan siya guys. Oh, okay. Thanks God, there is no, no damage. Walang damage guys. Thanks Lazada and sa seller ha. Thank you talaga. And sa rider, ang bait-bait nyo po. Shout out kay Elmer S. Elmer S sa Lazada po. Delivery po siya ng Lazada. Elmer, thank you so much sa pag-deliver talaga nito. Okay guys, okay. Nag-antay ka pa kasi nga walang laman ang GCash. Nag-antay ka pa para maibigay yung pera. Di po ba? So, iyan siya guys. Ang bait ng seller, ang bait ng driver. San ka pa, di ba? I-deliver pa door to door. So, order na kayo guys sa Lazada. Okay guys, ayan. Shout out po kay Elmer S po sa delivery po nito. Maraming salamat. And uh, ang bait-bait po ninyo. Thank you po ha. Sana until December dito kayo para kahit paano, di ba? Kapagbigay ng biyaya kahit kunti. Ayan siya guys. Ang cute niya guys, di ba? Color gray. Ang cute niya. Ayan guys. It's only one one twenty-two. Bali one twenty-three because one twenty-two point nine nine. So one hundred twenty-three pesos. You see guys, imagine ka, mura na siya. Wow, sana all. Thank you talaga. So guys, until dito lang guys ang aking vlogs for today. So abangan po yung aking next vlogs sa Lazada. Halos lahat yata Lazada yung aking <laughs> vlogs for this month. Yes, kasi maraming sale po sa Lazada. So ayan, yung shoes ko nga, hindi ko nga na-vlogs na sa Lazada. So Lazada, baka naman. Baka naman, nag-a-accept po ako ng sponsorship. So ayan guys, maganda siya guys, diba? Kasing ganda ng vlogger, okay guys? So thank you, thank you so much sa panonood nyo. Sana nag-enjoy kayo ng mga items sa Lazada na uh, lowest price, may mga discount pa siya. Tapos, yun nga, may mga rebates pa kayo ma-accept. Kasi ako naka-accept ako ng three hundred rebates sa Lazada because palagi akong bumibili. Opo. So, thankful talaga ako kay God at sa Lazada at sa seller, sa seller, no? And then sa rider, maraming salamat. Kay Elmer S, ayan, salamat po ah sa pag-deliver nito and thank you very much sa uulitin po. And thank you sa lahat ng nanonood ng aking videos na ito. Sana eh, nag-enjoy kayo. At paki-like and share nyo na rin po. Paki-subscribe nyo na rin po kay Ho, kay Mitch Tubali Vlog sa hindi pa nakasubscribe. Sa nakasubscribe na po, maraming maraming salamat sa inyo. And sana madagdagan pa po yung ating subscribers. Okay guys, so thank you very much. And see you. Ingat po kayo kahit saan man kayong mundo, saan man kayo sa mundong ibabaw. Sa Pilipinas man kayo, kung saan man kayo, mag-ingat po, mag-ingat po tayo. Salamat po. Bye-bye. See you.